Bayan, usap-usapan ang pagnanais ng International Criminal Court na makapasok sa Pilipinas para maimbestigahan si dating Pangulong Duterte patungkol sa anti-drug war ng dating Pangulo, kung saan nakiisa pa sa Kamara ang ating mga mambabatas na nagpasa ng House Resolution upang suportahan ang International Criminal Court na makapasok sa Pilipinas, at hinimok pa ng ibang mga mambabatas na makinig o makiisa si Pangulong Bongbong Marcos sa layunin ng International Criminal Court. Pero ano nga ba ang hinaing ng publiko patungkol sa panghihimasok ng banyaga na makapag-imbestiga sa anti-drug war ng dating Pangulong Duterte?